Ako, nagkakilang.
Oh, Jeff.
La, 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 la.
Kamanda! Kamanda! Tayo sa mismong barangay, barangay Nagpandayan, Guimba Nueva Ecija po eh, si Kuya Eddie po na.
Mm.
Nakakita po siya ng pinagbalatan na malaki. Galing na po tayo dito nung nakaraan araw. Ah, wala po tayong nakuha na napicturan po nila mismo yung cobra. Pero tayo po kasing kawayan. Ngayon yung pinagbalatan, nakita po ata sa mismong gilid ng bahay po nila.
Oh. Oo. Uh, hindi pa ako ganong makatulog.
Ayun.
Buo pa eh. Mabasa-basa pa nung...
Ayun.
Oh, ayun, dumikit pa yun.
Ya, maya-maya lang mga idol, pahinga lang tayo ng konti tapos uh, tatrabawin na natin.
Mm.
Ni Kuya kung saan po nakita yung pinagbalatan. Uh, maraming salamat po kay Kuya Eddie sa pagkape po niya. Um,
Kung gumalaw lang pala eh, babagsak na pala ito. Pero yung ahas doon ko na, dyan nakaunat dyan, yung lupos dyan.
yung buhos po. Yung po.
Oh. Hindi ko, hindi ko naman ginalaw na yung posisyon muna dyan ha.
Opo.
Biglang lalabas eh. Ano kaya tanggalin?
Ah,
Yung kadugtong niya kuya. Yun o.
wala kayong tagpusan doon.
Meron kuya. Yung bala kuya, yung kadugtong niya.
Ni, yun pala. Ano kaya? Li,
May, uh, bukayin ko po dito. Kasi hindi natin matanggal to.
linis. Tanggalin, tanggalin muna natin kaya yan.
Alin po?
Yan para maka...
Oo, sige po.
Oh, kunin ko muna.
Sabay, tatanggalin nyo na rin po yan, no?
Oo, tatanggalin ko na rin.
Sige po. Para mas, ano, mas maluwang po tayo.
Mas mas alwang. Yun, yun. Ito, yan. Yan yung basagin na lang. May maso dito. Ito.
Hindi po, hindi po natin alam kung nandito po.
Kamuno kwa.
Nakikita no? Ay, ay, na.
Ha?
Ah, kuya.
Kamuno. Tagay mo na. Palibasa yung yung gamitin ko silyo ni.
Okay.
Ha?
Ah, mga idol, oh. Nabasa po kuya yung ano, yung loob, oh. Hmm. Wala po yung cobra nagbalat dito.
Diyan, alang tungkusan kaya diyan ay daw.
Ito po.
Oh, yung
Sige po.
Ay, may, may ganyan eh, may hook yan eh.
ay burnal yan diyan.
Ah, ito.
Oh.
Nandito yung cobra, kuya.
May, may butas yan sa kabila.
Kaya titignan mo, ma. Tingnan. Para po, ano, ah, pag nakikita po kayong cobra, huwag po kayong mata matako na silipin niyo po yan. Ayan, oh. Ayan, ayan, gumagapang, oh.
Ay, ay.
Ayan, oh. Ayan. Nandito na po yan dyan. Dito po natin uhay.
May butas dyan eh.
Opo.
Hmm, sige. Dito na siya dito.
Ay, tignan po natin kuya kung bagong balat po ito. Ito na po yung nagbalat dun sa mismong gilid niyo nung ano, yung bahay na po.
Sa banda.
Kalalabas dito, Jeff.
Po.
Baka lalabas dito.
Hindi po. Sige, ayan lang po lumabas yan para bulin na po natin yan.
Oh. Agad, yan naman si Jeff eh.
Ganun ko lang, kung na rin
Imburnal.
Ano ba?
Yung ito, baka may pang sa labas ng imburnal. Eh, damay sunan di. <laughs>
Masok dito. Ito pwedeng mawala dito. Ito lang yan. Dito yung cobra.
Teka na eh. Na
Yun o.
Pala ba? Ayan na.
Ayan ya.
Ayan yung ulo niya.
Yung ulo.
Kaya mong pag lumabas siya, tutukan mo dyan, no?
Oh.
Hmm, baka biglang tatakbaw.
Oh,
Dito na siya.
malaki yata.
Nangangagat.
Ano ito? Sige na.
Ito ano?
Lumabas doon sa kabila.
Ha? Ano? Yan, nasa loob na ng tosang. Nasa loob na siya ng tosang. Ito yung magbalat, kuya.
Ha?
Ito yung nagbalat.
Ayan.
Hmm? Mas lalabas yun.
Sundutin ng kawayan kaya yan.
Yun.
Burnal, Jet.
Palabas na kuya. Hindi.
Palabas na yan.
Nakuha.
Ay, ay, ako, nagkakulang.
O, Jet.
Ala, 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 ala.
Una ko yung balat.
Ay, kalaki. Ay, sos Mario Sir. Ala. Ay.
Jesus!
Uy, ingat dyan.
Wala, kalaki.
Ito na kayo yung nagbalat, kuya.
Yan.
Oh.
Siya yan yung nandun sa bahay?
Ano po?
Wala.
Yan yung cobra.
Ay mga idol, ah.
Oh.
Yung nagbalat na cobra sa mismong gilid ng bahay nila Kuya Eddie, ano. Yun po yung bahay po nila sa harap. Nakalipat na po yung cobra dito. Kasi tinignan naman po natin mabuti doon sa gilid ng bahay po nila eh. Hindi na po natin siya makita. Yan, ah, dahil po kuya talaga, napakalapit lang po yan.
Oo, malapit yan.
Ilang, ilang lakbang lang po yan. Ayan o.
Eh, nag-iikot-ikot ka dyan kanina.
Bobo.
Ipataw.
Nagtinitingnan po tayo dito kanina.
Hmm. Kumbaga, gumagala-gala siya.
Gumagala po. Eh, tutok mo din.
Ay, kami ta baka aja i
Sige, tutok. Sige, tutok mo. Ayan na, yung pangil kuya, alam mo ha. Sige, yan o.
Ay, yun na.
Hindi ako pwede magkamali po raya. Kuya, uh, ito na yung nagbalat.
Kaya, hindi ko pa.
Yung balat at saka ito, kakulay po niya. Tara po kayo, doon po tayo sa ano.
Doon nga, tama. Wala na kayang kasama dyan.
Hindi pa na po po natin.
<laughs> Baka may asawa.
Wala na po ba? Tao?
Mamaya isilid mo muna doon sa lalagyan.
Yan yung balat kaya.
Yung balat.
Kalaki, oh.
Sana. Ito, ito po yung bahay nila kuya. Ayan, dyan, dyan lang po natin nakuha yung cobra. Sa tabi po ng kalsada.
Yung kaya yung dating pinapanap, iba siguro yan, yung nasa, yung nasa video nun.
Ay, iba po ito. Yung, yung nung nauna po, matabang mataba po yun.
Oo. Yung kaya nagpunta, ay, sus! Me! Samay!
Wala akong ganito.
No, baka makala.
Hindi kuya.
Makalayo, Jert.
Hindi po. Sige, tutukan mo. Huwag ka matakot.
Nay, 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 nay.
Sige kuya. Okay lang po yan.
Samay!
Yan, kulay itim po siya. Papakita po natin yung balat na nakita po nila kuya.
Ay! Laki.
Na mabagsik ka no?
Mabagsing po, bagong balat. Yung balat niya. Ay, may taga na siya oh.
Ha?
Ano na lang, ah, gumaling na lang po yan. Mapapansin niyo mga idol, yan oh. Ito na kuya, ito na yun.
Yan yan ba?
Oh.
Siya na yan?
Yan na yun kuya, oh, ayan oh. Kasayos niya yung mga balat na ano oh. Ito na kuya.
Oo. Siya na yan.
Oh, ito na kuya. Yan ah. Kobrang pinapahanap sa atin ni kuya. Ay mga idol, ah, nakakuha na ni Kamandag.
Oh, wala mo ahas, baby ko. Oo, oh.
Uh, at least po, ah, nakakuha po natin.
Oh, yung mga ahas, oh, kalaki, oo.
Nakakuha po sa tiyaga.
Oo. Ano nakita?
Kunin mo sila. Ayan.
Na, maraming salamat po kay Kuya, pinakain po kami. Sarap po ng ulam, ah, native naman. Ah, tsaka po itong ano, binigay po niyang panggas. Ah, paano po kayo? Maraming maraming salamat po.
O sige. Maraming salamat din, Jeff.
Ah, po. Maraming salamat po kay Kuya Ed sa binigay po niya sa lahat-lahat. Una na po kami.
O, sige. O, sige.
Maraming maraming salamat po ulit at God bless po.
Maraming salamat din, Jeff.
Tara po mga idol.